Good morning mga idol. Yan, nakakahinayang. Harvest na tayo ng okra. Ayan o, yung mga na-harvest natin ng okra. Pero sad to say, 15 pesos per kilo ng mga okra. Yan, sobrang ganda ng mga okra. Fresh from the farm. Yan, dito tayo sa ating farm sa Tupi, South Cotabato. Kasama natin si Ramil at saka si Francis. Yan. Luya, no? Dalawa lang kayo? Tatlo? Jumar isa? Si Ayan, nakalib. <laughs> Yan mga idol, oh, ito yung ating area. Yan. Puro ano dito, puro okra. So, ang okra natin dito is 1 kilo na similya nilagay natin dito. Meron pa mga sobra doon sa daan natin. Yan. At saka sad to say po mga idol, yan, sobrang taas ng kilo ng okra ngayon. <laughs> 15 pesos per kilo. Yan, mabuhay pa ba tayo dyan, Mel? Mel? Sakto lang. <laughs> Hindi tayo malugi. Baka malugi yung mga buyer natin, Mel. <laughs> Yan, kasi pag 15 pesos per kilo, baka mag-dispose sa 20 or 25 lang ng buyer. So, konti din yung kanilang maginansya. So, unless kung mahal talaga yung okra, kasi pag mga 35, pwede maibenta ng 50 pesos yun ng mga buyer. Yun, so, ganoon talaga. Marami nagtanim ng okra. Yan, another swerte na naman tayo sa okra. Kung naswerte tayo sa 8 pesos sa pipino, <laughs> sa pichay, sinuwerte din tayo ng mababang presyo. Sa okra, sinuwerte din tayo ng napakababang ano, yung tawag yan, presyuhan. Yan, harvest na tayo mga idol. Yan, ito yung ating mga okra, oh. So yan, parang morning ano, morning ano yun, morning glory na bulaklak. Yan oh. Yan, every 2 days po tayo nag-harvest. Ngayon po baka abutin po tayo ng nasa 50 kilos na okra. So kung mag 15 brands times 15, 750 pesos. Yan, pero walang masyadong expenses, di ba, friends, no?
Wala. Kunti lang.
Konting spray lang.
Oo, abuno.
Tapos abono, wala na.
Wala na.
Yan, tapos yun yung pagdamo na lang dito, no, mower.
Mawer.
Yun lang, gasolina lang mga idol. Yan, paano siya in-harvest, friends? Sige daw. Yun, oh. Oh, putol lang siya. Cutter po yan siya mga idol. Yan. Nami siguro, friends, kung may bakag ka, friends, no?
Budlay. Ari ako.
Bakag?
Bit-biton.
Hindi yung di ganyan, oh.
Oh, bukago.
Para mag-harvest ng kape. No?
Hindi eh.
Pero sa ako, okay naman sa ako.
Yan ang sako.
Ano? Ganyan lang po mag-harvest mga idol. Please do comment down below mga idol sa mga gustong bumili ng okra, pwede niyong bilhin sa amin ng 15 pesos per kilo. Pwede din 20 mga idol para kumita din naman kami. <laughs> Ayan, so comment down below sa comment section mga idol kung magkano yung presyo ng okra sa inyo. Baka mamaya maliit na piraso lang, ilang piraso, baka 5 piraso lang, 10 piso na, Franz, no? Dito mga ilang kilo ang, ay ilang piraso ang ano natin, Franz?
Ang marami din, boss.
Isang kilo. May 30?
Sobra.
Sobra 30?
Oh.
Hindi ko mag 5 piraso, 10 piso. Yan, at least kumita din yung mga kababayan natin nagtitinda sa palengke. Yan, dito tayo. Malaki-laki na yung iba, Mel, no? Kasama natin si Ramil, yan, no? Harvest na tayo ng okra. Yan. Tapos ikot ka dito, Mel, sa kabila.
Oo.
Yan. Ito yung maganda mga idol. So spacing po namin mga idol, mga 1 foot lang po siya mga idol lang per puno. Yan siya mga nagko-comment before na hindi daw bubunga yung mga tagtatlong piraso ang tinanim namin. Yan, bumunga naman mga idol, oh. Yan, oh, tatlong piraso. Yan, isang tanim, tatlong piraso. So ito bunga niya. Itong isang puno, bunga niya rin ito. Yung isang puno yun, oh. Bunga niya rin yan. Ganun din dito mga idol, kahit maliit, oh, may bunga po siya mga idol. So ito tatlong piraso din, oh. Yan. So ito yung bunga niya. Ito bunga niya, malaki din ang bunga niya, oh. Yan, oh, yung mga maliliit na punuan. Yan, ito may bunga din siya, oh. Yan, lahat po yan siya mga idol. So nagbunga po lahat, even ito, oh. Yan. Oh, tatlo, oh. Tigi-isa ang ma-harvest natin kasi every 2 days yung interval ng pag-harvest natin, yan. Ganon din. Ito, hindi ata siya nagbunga yung isa. Yan. Pero yung dalawa, nagbunga po siya mga idol. Ganon din dito, tatlong piraso, yan mga maliliit na puno. Pero ito yung ma-harvest natin ngayon. Tatlong piraso din. Yan. So tatlo-tatlo po yan siya mga idol. The same time, 1 meter lang po ang kanilang distansya each hills dito. Dahil nilagyan po natin ng kanal yung lupa na ordinary na kagaya nito siya mga idol. Yan. Nagpala po tayo, nilagay po dyan sa gilid. Yung pinagkunan natin ng pala, yun po yung tinusukan natin ng okra dyan. Yan, ganyan siya. At dito, yan, ito yung medyo malinis na part natin dito mga idol. Oh. Yan. Dito tayo dumadaan pag nag-apply tayo ng konting insecticide. The same time pag nag-harvest. Kasi makati po yung okra mga idol kung dito kayo dumaan sa gitna. Yan po, ganyan. Dikit-dikit yung okra nyo, makati po yan siya. So magandang gawin yan, medyo may space po dito. Yan. So okay din naman yung bunga kahit tatlo-tatlo. Yan. Siguro mga isang buwan pa po ito. Yan, tuloy-tuloy yung harvest. Yung age ng ating okra is nasa mahigit 2 buwan. So magtatatlong buwan siguro to in a few days from now. Yan. At saka ikapang-apat na natin na harvest ngayon mga idol. Yan. Pang-apat na harvest.
Yan o. Yan. Isang guhit, Mel. Isang linya. Ito ang harvest natin. Ah, mga 2 kilo din, Mel. Mahigit, no? Tatlo?
2 kilo higit.
May, mga malapit 3 kilo ang isang linya lang. So, dalawang linya siguro hanggang doon, mga ilang ang harvest natin. Mga 4 or 5, no?
Mga apat.
Mga 4.
Lahat naman siguro mga 40, 45 kilos lahat na. May mga uod na oh.
40 to 45 kilos. Ayan. Ayan, may uod siya, oh.
Ay, ispihan na siya.
Anong gagawin natin sa uod? Putulan mo ng ulo, Mel. Ayan.
Baka Cutter.
Oh, katawan niya, putulin mo.
itong mastermind.
Nagka-turn na.
Oh, putol siya. Hindi siya makabalik. Yan, reject na yan, no?
Oo.
Reject na yung okra.
Kinain na.
May uod. Pag may uod, meaning organic. Hindi. <laughs> Meaning healthy po yan siya kasi <laughs> nakain siya ng uod.
Oh.
Yan. Hindi naman kasi ito siya masyadong maintenance ng ano, ng insecticide yung okra mga idol dahil usually aphids lang naman to siya at white flies. At saka yan oh, yung mga green na kumakain ng dahon. Unlike sa ibang tanim na high maintenance yung okra. Sa okra kasi ano lang, halos wala ka nang i-spray. Yan, konting abono lang, harvest ka na agad. Yan na si Paring Jomar mga idol, oh. Yan. Tsaka naka isang ano na tayo, isang bag.
Isang bag na.
Yan, may 10 kilos. Mga 15 siguro, 15 kilos. Yan, sa akin na natin yung ating mga okra.
Okay. Hindi makapuno.
Alright. Uy!
Gamay lang mahula.
Nawala pa. <laughs>
Gamay lang mahula ba?
Yeah.
Be, <coughs> bumalik ko ang Franz. Yan mga idol, oh.
Sige, dito mo ka.
Sobrang kinis ng okra natin. Ito, Franz. Yan, okay. 15-15 lang kilo. <laughs> Yan, 15 lang per kilo. Yan, wag po kayo manghinayang mga idol, 10 kilo. 150 pesos lang sa farm natin. Sa mga magko-comment, bilhin nyo naman ng 20 oy, para may 5 pesos pa kami. Tama, Franz?
Oh.
Hindi ba mahirap okra, Franz?
Mahirap makati.
Makate? Pag mag-harvest lang.
Oo.
Ayun. Pero pag may jacket, ayan.
Wala naman.
Ikaw lang yung may tupad, Franz, ba na hindi nakakuha ng ayuda, Franz ba? <laughs> Ilan na nakuha mo na ano, ayuda sa tupad?
Malayo daw sa luwag.
<laughs> Wala.
Bakit?
Hindi ako nakasali.
Hindi ka nakasali?
Ah.
Ay. Malayo daw sa luwag. Sandok. Malayo sa sandok.
Opo, lagba na ito maglagba tanan.
<laughs>
Ah, makita ko na yung ano, tingnan mo mga pa. Ano pa?
Dadang.
Sobra man na, obra sa wala.
Ayan. <laughs> May oversize kasi ano na.
Kulang man ako. Ha? Kulang.
Biyernes kasi kapo, no? Walang buyer, no? Kasi yung mga kababayan nating Muslim, pahinga po pag Friday. Yan, ganyan yung mga good size. Saging natin, no? Yan. Yan, harvest na. It's harvest time. Yan, dito putol-putol kasi may flowing po dyan sa unahan, mga idol. Dito, Mar, hindi nagkulot, Mar, no? Doon sa unahan may nagkulot, no? Ito, Mar, anong sakit nito, Mar?
Buod yan.
Pinutol niya na, no?
Oh.
So, wala na.
Magsanga pa yan ulit.
Magsanga ulit. Yung last harvest niya na, oh.
Yan o. Yan o. Sanga ulit.
Ayun, sa ilalim. Ito, dito yung maglabas ulit yung bunga niya, no? Yan. So, ganyan po siya mag-harvest, mga idol. Cutter yung ginagamit natin para hindi po siya madamage yung okra. Yan, ganyan lang siya kabilis mag-harvest.
Pwede ba niya? Mga ano na rin.
Yan.
Wala.
Mar, na video ko yung ano, Mar, yung sabi nila na hindi magbunga kung tatlo. Marami nang bunga, Mar.
Hindi yan totoo na hindi magbunga.
Gabunga ka ng pito ka dito.
May bunga nga yung pitong piraso.
<laughs> Yung apat na puno ano, sa isang ano, no, nagbunga din, no.
Bunga yan.
Ito, ang bunga ko, tatlo din yan, no. Ito, tatlo-tatlo. Yung ibang isa, hindi tumubo yung dalawa.
Yung okra kasi, pag tanim mo yan isa, lugi ka sa space niyan.
Lugi sa space.
Lugi.
Pag tatlo may bunga.
Isipin mo ganyan, no? Tanim mo yan isa-isa. Dito ka na naman ulit.
Ito, ganito, isa-isa lang, oh. Sayang, no.
Sayang yan eh.
Ito, tatlo din to, kaso lang hindi tumubo yung dalawa.
Pag tinanim mo yan, di ba, itanim mo ito isa-isa. O, pag papunta dito, tatlo lang tanim mo. Tanim mo yung tatlo, anim na yun na puno.
Anim na, no. Times 3.
Ito.
Times 3 kung tag-isa-isa lang. Kaya ganito. Yan, tatlo-tatlo. Tatlo-tatlo po to sa lahat talaga, mga idol. Yun nga lang, yung dalawa, namatay yung isa. Kung yung isa na lang natira, kagaya nito, isa na lang, oh. Namatay yung dalawa, ibig sabihin yan. Ito nga, oh, apat nga, oh. Ito, tingnan nyo, oh, apat. Yan, oh, apat na punuan po yan siya, oh. Yan. Oh, may bunga po siya isa-isa. Lahat may harvest. Yan. Ito harvest niya yan. Ito harvest niya. Ito medyo maliit pa. Next day siguro. Harvest na rin to. Ayun, harvest na rin, oh. Yan ito. Isa lang ma-harvest. Ito, kasi dalawa. Dalawa din ma-harvest. So, almost every harvest, may harvest tayo yung isa, Mar, no? Or dalawa, Mar, no? Sa isang puno, no?
Madalas dalawa.
Madalas dalawa. Ayan. Every 2 days po ang harvest ng okra, mga idol, dahil hindi po siya pwedeng hindi pwedeng madelay, dahil kapag madelay po siya, meaning tatandaan na reject yung okra. So yun ang tandaan po natin. Kapag medyo matanda, medyo matigas kasi yung okra, so sayang.
Yan, so uminit na. Mulan dito kapon, Mar?
Hindi.
Hindi. Dumaan na yung ulan. Yan, uminit na po siya mga idol. Yan, kala ko kanina maulan eh kasi makulimlim yung ano, yung langit. Yan. Harvest tayo hanggang doon pa yung ating okra mga idol. May kita pa ba tayo sa okra natin, Mar?
Kita na lang.
<laughs> Ayan, kita-kita na lang. 15 pesos per kilo.
Ngayon lang to ganito ba?
Na 15. Oh, dati kasi 20 ang pinakamura na okra, no?
20 tapos mabot ng 6 ng 60.
Umabot na 60 ang okra.
Mabot ng 60 na okra.
Grabe, no? Times 4 sana, no? Mil, no?
Oh.
Kung maka 20 kilos tayo, times 60, 1 ton na agad dapat, no?
Marami naman di magtanim ng okra nito, magmahal naman to ulit.
Ayan. So, yan, no? Shout out sa mga may okra dyan, mga idol. Yan, damay-damay na to, 15 pesos per kilo. Yan, sa inyong lugar, baka mamaya may mag-comment, tag 50 sa kanilang lugar, Mar.
May 50?
Baka mamaya may 50. Yun nga lang ang okra kasi local lang ang market eh. Ano ba kung dito sa Region 12 is 15 pesos, yan hanggang 20 lang siguro.
May mag-comment ng 50, ilalagay dito.
Pero sa ibang area, hindi kasi ni, ano, hindi dinideliver sa malayo yung okra.
Pag may mag-comment dito ng 50, padala natin to lahat.
Mel, no? May mag-comment ng, hindi, halimbawa kung sa Luzon ng 50 pesos, be.
Pwede na sana shipment. Mga shipment no.
Pero hindi isinishipment ng okra, Mel, no? Dito lang sa local area lang to binibili kasi mga ito eh. Yan, unlike sa mga atsal, sili, yon sinishipment, Mar.
Kamatis.
Kamatis, talong, sinishipment pa.
Talong, kalabasa.
Kalabasa, pero yung okra, hindi.
Ampalaya, pag mahal ang ampalaya.
Amoy durian, Mar. Kumain ka ng durian, no?
Ano?
Amoy durian. Kumain ka ng durian, Franz, no? <laughs> Amoy durian, eh. Ayan, ito yung mga okra natin. Yan, medyo malawak-lawak pa yung harvestin natin hanggang doon pa. So, doon na tayo galing mga idol, oh. Yan, okra na lang. Yan, sana maabutan din natin kahit mag 30 pesos lang yung kilo ng okra. Yan. Sa palengke, Mar, siguro mga 5 piraso ang 10 pesos, Mar.
Diyan, abot na ng ganyan.
No. So, ang isang kilo, Mar, mga ilang piraso no okra?
Marami.
May 30 or 40.
Iba, abot. Lagpas pa.
Lagpas pa. Kahit 40 na lang, no? Kunti lang din maginansya nila, Mar. Kasi kung mura, mas malaki ang kikitain ng nagbibenta, Mar, sa palengke kung mahal, no?
Oh.
Kasi halimbawa kung
Malaman mo naman na mura yung okra kasi mura din yung kalabasa.
mura ng kalabasa, magkano na?
Mura, 7.
7 na lang.
Mura din ang ampalaya, 25.
Oh, buti na lang wala tayo nag-ampalaya.
Mura din ang talong, 15.
15 na lang ang talong?
Mura na lahat.
Lahat na lang mura. Hindi pa ba tayo mapapamura niyan?
Basta lahat ng sahog ng ano nito, panari, mura.
Pakbet.
O, lahat ng sahog sa pakbit, mura, mura din to.
Oy.
Pero pag Nagmahal nga ang kilo ng pakbet, halimbawa nag 60, 50 ah.
Oh.
Mahal to.
Mahal din to.
Mahal ang okra. Siguro ngayon ang kilo ng pakbet siguro nasa mga 20 pesos lang.
Oh. 40, 40 doon, Mar, ang kilo.
Oh, mura.
Yan oh. Silipin natin yung nag-harvest dyan sa kabila oh. May mga itim-itim. Ano yung itim-itim, Mar, sa okra natin, Mar? Dahon.
Dahon? Saan?
Ito, mga ganito. Kagat, mga kagat-kagat lang.
Yan, ganyan talaga tong okra.
Pag tumanda, ganyan na.
Yung mga leaf spot na yun. Oh.
Lip spot na. Pero okay na, may iwan lang din kasi yan, oh.
Wala naman yan, oh. Ito, galing naman yan dito sa baba, oh.
Okay naman na.
Parang wala naman eh.
Hindi kasi sensitive naman ang okra mga masyado mga idol. Kasi mabilis pong umakyat yung okra.
Hindi naman talaga, oh.
Imagine every 2 days ang harvest.
Wala eh. Dumi.
Parang dumi lang.
Puno na to. Puno na ito.
Every 2 days kasi ang harvest sa okra. Mabilisan lang.
Maganda nga ito, kunin ito mga dahon.
Pwede ba yan, Mar?
Pwede yan, para makapag-herbicide tayo dito sa lalim.
Ayan o. Tapos parang malinis pa siya, no? Pag ganyan. Yun nga lang, matagal, Mar.
Tagal to. Ayan, ganito yung lahat, oh.
Yung ganyan, no? Pwede siguro, no?
Pwede ka na mag-spray ng herbicide.
Mga ilang buwan pa to may harvest, Mar?
Abot ng 2 buwan ang ito.
Ah, abot pa ng 2 buwan mga idol. Yan.
Abot pa
Medyo malungkot lang sa presyo. <laughs>
ito ng ganyan katas.
Oh, tuloy-tuloy, no? Yan lang. Wala, hindi sinuwerte sa presyo. Sayang, pero tuloy ang harvest.
Sige lang, oh. Huwag kang tumigil.
At least makatikim din yung mga kababayan natin ng mura ang presyo ng okra.
Tingnan mo sa kamatis, tumigil ako sa kamatis.
Yan. Oh.
Maraming nagmilyon sa kamatis, yung mga kasamahan ko.
Marami no kumita sa kamatis, no?
Ako na tumigil, ayun.
Basta importante hindi lang talaga tumigil kasi majakpatan mo rin talaga yung magandang presyo. Ay, dito hindi na tumubo, Mar, no?
Mahal naman.
Na-damage ang manok yung iba.
Galing.
Doon, no, puro damage ang manok po mga idol. Oh. Kunti na lang yung natuloy dito dahil naubos ng manok.
Ang ganda pa naman sa lupa dito.
Maganda yung lupa dito, oh. Sobrang taba ng mga okra. Madami sa talaga ng mga manok.
Ito, dito, tatlo. Sabi na, hindi mamumunga tatlo.
Ayan, no? Tatlo. Ang daming bunga.
At ang lalaki ng puno niyan.
Yan.
But same lang sila ng puno sa isang piraso lang, oh.
Ayan, mataba lang ang bunga.
But same lang, oh. Ito. Sabi, wala mamumunga pag tatlo. Ayan, oh.
Yung tatlo-tatlo.
Yan, oh. But parehas lang sila ng puno sa isa.
Oh. Ito, dalawa, dalawa. Yun, oh. Dami din bunga. Matataba sana yung mga okra dito. Yun nga lang na ano kasi ng mga manok. Nakaykay ng manok kaya maraming namatay. Diyan, oh. Yan yung walang ang may nabuhay dyan lahat-lahat, oh, sa gilid, oh. Ano ng manok ng kapitbahay dyan. Nakaykay kaya maraming mortality. Hindi tumubo.
Yan, yung iba tumubo na, namatay pagkaykay.
Lalo na pagsitaw ito tinanim dito.
Wala may matira.
Talagang wala ka ma-harvest dito. Kaya pati bunga, kainin niya ng manok.
Ha? Ng manok, no? Buti na lang okra, hindi.
Tanim ka dito ng okra or atsal, wala ka ma-harvest.
Yun lang.
Yung bulaklak ng atsal, kainin nila yan.
Ubos agad.
Kasi may sakit liog mara.
Yan. <laughs> Ito na yung ating mga nakuha sa okra. Bili na lang na, Mel. Ako bitbit, Mel. Yan. Ito pa. Mga 50 kilos yung harvest natin mga idol. Oh. Yan, ako pa rin Jomar dalawa. Okra.
Gwapo sa mga beside, oh. Yung nag beside.
<clears throat>
Ano na yun?
Kawa, no? O, tingnan natin beside. Yan, itong area natin. Tapos na tayo mag-harvest. Ito yung mga hindi magkasya sa plastic. Lahat-lahat na na-harvest. Kasi yan, Mar?
Siya yan.
Hindi siya mag-isi?
Hindi.
Yan, o. Ayan. Kulang-kulang apat na bag. Yan, so nasa 16 piraso. Ang isang bag natin mga idol, oh, 16 kilos. So tatlo niyan, nasa 56 kilos itong tatlo plus yung ganun mga idol, oh, natimbang natin. Ayan, 56 francs kung tag 20, maganda sana no, mahigit 1,000 no.
Oo. Ako mura.
So 50, kahit 50 na lang times 15 pesos, 750 pesos or nasa 800 lang yung magiging income natin dito sa ating okra na napakadami mga idol. Yan. So na 880 lang po yan na bugkos kung sa palengke nyo tag 10-10. Yan, okra.
Okra ang malakas.
Guma, guma mar, tali. Yan.